Ang dami-dami natin eh. Pakyawan tayo kasi baka umulan.
Yun.
Ano mga apat na roller natin, pre?
Porket pintura, pintura lang. Wala semento.
Pintura ko, eh, sama mo naman, Big. Wala. Oh, mga idol, no? Oh, mga idol, oh, shout out. Shout out mo muna yung pamilya mo sa Mindanao, boy. <laughs> Tangina mo. Shout out mo muna. Sige na.
Ano ko si Jilo?
<laughs> Huwag ka nang mahiya.
Ayan na, sound system para may sound.
Ayun, mga idol. Malapit na liga, mga idol, malapit na. Sunod Sabado na, mga idol, liga. Paliga mo to?
Paliga ko yan.
Ayun.
Na lang kayo.
Ayun. Yung mga idol, oh, nagpipintura sila ng ano, court, mga idol. Uy, dadakdak, may narinig ako. Dadakdak. Yun. <laughs> Ah, idol, oh. Panis. Uy, to join. <laughs> To join. Ah, mga idol, mga Sunday Club, mga idol. Ating tira, ating videoan mga tropa, mga idol. Yun, commissioner namin, mga idol, oh. Yun, commissioner namin, Boss Kayo. Yun. Alright, sige, yung kaibigan natin. Si Bong at saka si Kuya Pat. Oh, yan, oh. Shout out sa inyo, mga idol. <laughs> Hasipag, ah. Gabi na, mga idol, alas 7 na. Ah, mga idol, oh. Woohoo! To join. Ganda na ito, mga idol. Malapit na liga, sunod Sabado na, mga idol. Ah, mga idol, oh. Wow, yung mga idol, oh. Yun, oh. Oh, yan, oh. Ang ganda, no? Alright, mga idol. Oh, mga idol, matatapos to bukas. Madilim, madilim. Woohoo! Tuwang-tuwa sila, mga idol. Ah, bukas ko na ipakita, mga idol, yung ano, finish ng mga basketball court na, mga idol. Ah, yan, mga idol, ha. So, yun na, mga idol. Tapos na yung court, mga idol, oh. Ang gaganda, oh. Ang gaganda. Yung mga idol, oh. Uy. Ayan, mga idol, ang sa kabila. Oh. <laughs> Ayan, mga idol, ang ganda ng court natin, mga idol. Alright, mga idol. Abang-abang, mga idol, sa next week, mga idol. Umpisa na yung liga nila, mga idol. Ayan na, oh. Ang gaganda. Oh, yun, oh. I-zoom natin para makita, mga idol, yung ating, yung mga idol, oh. Oh. Wow, ang ganda, no? Alright.